What's up mga kamundo? So for today's vlog ay may pupunta tayo isang park dito sa malapit sa aking apartment. So sinearch ko lang siya sa Google, mga twenty-four minutes na lakaran mula sa apato ko. Kaya naman napakaganda kasi ng panahon ngayon. Kyo wa ii tenki desu ne. Kaya naman napaka-atatakay ng panahon ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako mga kamundo. Let's go! Yes! At yun mga kamundo, pupunta nga pala tayo sa Okitatei, isang tourist attraction dito sa malapit sa aking apartment, dito sa Wakamatsu, Fukuoka Ken mga kamundo. At yun mga kamundo, sa dinaraanan nga natin may nakita tayo sakura o cherry blossom mga kamundo. Bango mga kamundo ng ano, sakura. Mm, chesh! At yun, napakasarap talaga maglakad dito sa Japan mga kamundo, lalo't lalo na napakatahimik ng lugar, walang ganong mga tao na makakasalubong. Tapos ito pang makikita mong mga napakagandang mga tanawin mga kamundo. Kaya naman tara, samahan niyo akong pumunta at tuklasin kung ano man ang meron doon sa isang tourist spot doon sa ano na yun, Okitei mga kamundo. At yun, kita nyo naman napakaganda ng ano nito, hagdan, napakataas. Kaya naman inakyat natin yan. At pagkatapos niyan, makikita mo nga ito sa taas mga kamundo. Grabe oh, may malaking lawa dito sa taas. Galing ako dun sa baba. Tapos yun, may makikita kang lawa dito. Wow. Yan, ang ganda. Ang ganda niya mga kamundo. Nakaka-relax. Wow. Talagang mapapakanta ka ng Is this a place in a narinig? Charis. Yun mga kamundo, may nakita tayong playground. Yun oh. Tingnan natin. Let's go. Eh, grabe oh. May court pala doon oh, half court. Aba, parang mapapadalas ata ako dito. Makapag-basketball. Bili na ako ng bola mamaya para bukas makapag-basketball ako dito. Grabe, ang ganda ng park oh. Mas makikita mo yung mga puno oh. Grabe. Ito sakura to. Malapit na mag-bloom to. Napakaganda oh. Wow. So yun oh, may, may court doon. Yan mga kamundo. Aray. So shooting shooting na tayo dyan. So ayun mga kamundo, natatanong ko na yung pupuntahan natin na spot na maganda. Ayun siya. So tingnan nyo ah. Let's go. Eh sinasabi ko sa inyo mga kamundo. Yun. Yan. Yan mga kamundo. Punta natin yan. Tara, let's go. At yun na nga, grabe ang ganda ng park na to. Napakalaki at napakalawak mga kamundo. Tapos makikita mo talaga may mga ganyang lawa, tubig. Tapos yun, nakarating na nga tayo dito sa ating talagang destinasyon na gusto kong mapuntahan. At ito nga yung malaking ano na to, parang park o castle na style lang itsura niya. Pero yun, kasamang palad, hindi nga natin siya napasok kasi parang siguro nire-renovate siya mga kamundo. Kaya naman nagmuni-muni lang tayo dito mga kamundo. At yun, sarap nga pumupo dito mga kamundo, lalo't kung gusto mong makapag-relax yung mga isip mo sa mga panahong na homesick ka na at nahihirapan ka na dito sa Japan. Yan.
Ayun, medyo may oras pa naman tayo. Punta tayo dun sa bridge na pula na yan mga kamundo. Yun, kita niyo yan. Tara, let's go!
At yun, pupuntahan nga natin yung kulay pulang tulay na yun mga kamundo kasi tingin ko napaka-aesthetic nun para sa akin. Oh my God. Kaya naman tara, samahan niyo akong puntahan natin yung tulay na yon. Ang dami nga rin palang mga nagpupunta dito mga photographer kasi pinipicturan nila yung mga ano dito, mga ibon, mga isda, marami marami silang mga ano dito, mga pinipicturan. At yun, nakarating na nga tayo dito sa napakagandang tulay na to mga kamundo. Yan, walang dumadaan na sasakyan dyan mga kamundo kundi mga bike lang at mga tao. Kaya naman talagang nakapag picture-picture tayo dito at nakapaglakad-lakad, video-video dito sa pulang tulay na to mga kamundo. O diba para kang nasa Paris lang, Paris yarn, charis. Yun talaga naman napakaganda nito mga kamundo. Kitang-kita nyo naman. Tapos yan, makikita nyo yung lawa dyan. Tapos yan na napakagandang tulay mga kamundo. Kaya naman, kung umabot ka sa video ko na to, huwag mo naman kalimutang mag-like, share, and follow sa ating mga videos mga kamundo para naman sipagin pa tayo lalo mag-upload-upload ng mga video mga kamundo. Kaya naman, huwag kayong mawawala. Lagi kayong sumubaybay sa ating mga walang kwentang charis. O talaga naman napapasayaw-sayaw tayo dyan. Siyempre, di mawawala yung TikTok TikTok natin dyan mga kamundo. Grabe, sobrang lakas nga ng hangin dito at yun, muntik na nga mataob ang ating camera.
Ayun lang, kita-kits sa ating mga susunod na video mga kamundo. Yun lang, hi! Jare! Isha!